Ay na ba?
Isa pa ang lasa eh.
Napakahina mo naman, napakalaban mo. Huh. Ako? Huh.
Sige, testingin mo nga.
Talaga.
Ako ay matapang.
Ako natitirang kakain ito.
Pigain mo na kay Puwek. Baka binibiga mo na yun. Para lumabas yung ano. Yung parang kahoy.
Hindi ka pinipiga di kumalo yan para
Ha?
Para matanggal yung lasang kahoy.
mabawasan yung laman.
Yung mga kahoy.
Hindi, buhay niyang kakain. Challenge nga ito, buhay kakainin ito eh. Tapos na yan.
Hindi ba pinatatay mo na yan?
Yan, tayo, tayo, subukan na tayo yan.
Sama lasa eh. Ayan, ayan o. Pagka yun o, hindi mo kinain.
Ayun oh, laki oh. Yun oh, dami oh.
Oh.
Ayun oh, oh.
Ayun na ako nagkun.
Ayun oh.
Oh. Ayan o. Oh, ayan.
Teka, tama na muna, baka di ko makain. <laughs>
Ikaw, pakain mo sa kanya.
Challenge to, challenge to.
Yan.
So ayun guys, nakakuha kami ng uok sa ano, sa Nabol ng Niyog. Dito sa mga tita ko. Ito oh. Kinakain daw ito eh. Pakalaki. So, subukan natin kainin to.
Ayun pa, ayun pa oh. Yun.
Ha?
Ayun o, dami.
Uy, dami oh. Ayan oh.
Ayan, sige.
Lalaki. Laki pala niyan.
Ano, tinapon ni Daddy.
Ha?
Ayun o.
Ayan oh. Kukunin natin ha. Laki. Oh, dai pala.
Hindi niya nga ito mahawakan, may kakainin pa.
Yan.
Sige, tama na muna yan.
O, tama na mo ito. Itira natin yung iba. Baka merong gustong challenge din eh, no?
Baka meron pang gusto.
Yan. So guys, nakakuha kami ng uok. Kaya no, sa Nabol na niyog. Yan. Napakalaki. Kung di ko alam kung ito ba talaga yon. Yung kinakain na uok, no? So kakainin natin to. Ah.
Baka naman hindi yung ganyang malalaki.
Ano to? Uok challenge to, uok challenge to, uok challenge. First time ko kakain to. Subukan ko lang kung kaya ko itong kainin. Siyempre kasama ko yung pinsan ko. Nakakain din ito. Dalawa kami <laughs> kakakain nito.
Damay-damay.
Hindi ko alam kung makakaisa man lang kami. Oh. <laughs> Namin to. Arami at ang lalaki pa nito. Oh. Yun oh.
Malulukong ba?
Ilalaki. Hugasan mo na, hugasan, no? Hugasan.
Talaga niya?
Yan. Woo. Sarap. Yun, oh. <laughs> Sarap niyan. Ayan. Malinis na, oh. <laughs> Ang tanong, makakain ko ba to?
Ganda ng mali sa
O ayan, may sausawan na tayo, no? Ha? Suka na may silid, may bawang. Tsaka magic sarap. Ang tanong, <laughs> kaya ko bang kain? Dito kayo sa kain ka din. Dalawa tayo kain. Yan.
Sige.
Ito malaki.
Ayoko na malaki. Re, laki.
Ayan. Sa akin, malaki. Malaki sa akin, matapang ako eh. Oh, nanganganggat pa ako, nanganganggat.
Yun nga, uunahin mo yung sa bibig.
Hindi kinakain, hindi kinakain sa bibig.
Hindi ba yun? Hindi. Hindi kinakain yun.
Kinakain sa bibig.
Ito muna kayo, ito na unahin.
Maliit lang, maliit lang muna.
Ha?
Malaki.
Ayun doon.
Ah, sige, ito muna.
Ayun, tatlo daw sila.
Tara, tara, tara doon. Para makadun ng balot.
Okay.
Sige, sige, babad, babad, babad.
Babad, babad.
Buhay yan ah, buhay ah. Ayan ah, gumagalaw-galaw pa oh. Makita nyo, oh, ayan, oh, oh. Gumagalaw-galaw siya, ah, buhay yan, buhay. Kakainin namin yan. Ito oh, sa maliit. Yan ah. Game! Woo!
Teka, teka.
Uok siya. Ayan ah, buhay, buhay yan, buhay yan, oh. Buhay ba, buhay ba? Ayan.
Yung uso ito lang agad eh.
Tagalin nyo kayo yung uso.
Hawakan niyo yung uso.
Ito sa akin, malaki, sa akin, malaki. Yan oh, malaki sa akin ha. Oh, gumagalaw pa, gumagalaw oh.
Mga galamay-galamay, hindi mo tinatanggal yun.
Hindi na, lumalaban na oh.
Lalaban niya eh.
Ha?
Malaban. Ah, sige, testing muna natin puwet.
Gipit mo na, no? Puro saw-sawa.
Yung pagkaminuya.
Sige, sige, sige. Luluwa natin to. Pagka hindi masarap.
Malinis naman daw kasi yun ang kinakain.
Ay, kahit na.
Ah, isa na, cheers.
Ah, laki ng pangil eh. Baka makagat ang pangil ah.
Sa puwet ka na lang kumagat.
Ito sa akin, maliit na lang.
Okay, ah, cheers.
Ah,
Cheers.
Ah, ah.
cheers. Asa? Asa?
Nasa kahoy.
Ano siya? Lasang ano parang lasang niyog, no?
Eh, ba't mo niluwa? Lasa
Hindi, ano siya eh. Hindi yung nakain ko parang niyog na durog.
Hindi na nakain ko rin.
Oo. Baka ano yung, baka yung ano yung
Lasa mo kaya.
Tatay.
Tikman mo ulit. Tikman
Tatay ko eh. Ito sa medyo ano, malaki kasi ito, malaki ito eh. Ang laki nito eh.
Ito yung maliit.
Oh, yun daw ba kinakain? Ganyan ba rin?
Mapait eh.
Ito. Ito, subukan ko mga, isi inakain ko na, parang puro niyog ang laman eh. Sabay san?
Nako.
Ay na ba?
Ang lasa eh.
Napakahina mo naman, napakalaban mo. Ako,
Sige, testingin mo nga.
talaga.
Ay, matapang.
Ako natitira kakain ito.
Tigin mo na kay Puwet. Baka bibiga mo na yun. Para lumabas yung ano. Yung parang kahoy.
Hindi ka pinipiga di kumalo yan para mabawasan.
Ha?
Para matanggal yung lasang kahoy. Yung mga kahoy.
Hindi, buhay niyang kakain. Challenge nga ito, eh. Buhay kakainin ito eh. Tapos na yan.
Hindi ba pinatatayin mo na yan?
Yan, tayo, tayo, subukan na tayo yan.
Malasa eh.
Tumuntong ka ron.
Oh no!
Kunat.
Lumalaban niyo, ano, yung anghel, nanganganggat.
Lalaban niya.
Hindi, siguro sinapit mo na yan.
Ibayan mo na yan.
Pasintabi nga pala sa mga kumakain talaga to, sa mga marunong kumain. Pasensya na kayo kung parang niluwa ko siya. Kasi siyempre, first time ko lang maka-experience ng ganito. Hindi naman tayo kumakain na to, kaya talagang hindi ko talaga kaya, hindi kaya talaga. Kaya niluwa ko siya. No? Ano siya eh, makunat eh, lumalaban. <laughs> Yung kaya talaga, di kaya. Balik ko na sa bahay nila. Ayan. Yan na kayo. Mm. Yan. Para magpakarami kayo.
Pumapasok.